Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayo ang kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang apat na sign na meron pang second chance ang isang relasyon. Pakinggan niyo to mga kababaihan at kalalakihan. Ang una mga kasawi is nagkakaroon pa kayo ng komunikasyon. Ayan, syempre kapag kang isang mag-ex, ayan, or magkadating karelasyon, nagkakaroon pa kayo ng komunikasyon ay hindi nyo naiiwasan na nagkakaroon pa kayo ng update sa isa't isa. Syempre, nalalaman nyo pa yung mga ginagawa ng yung mga ex nyo. Lalo kapag ka maganda naman yung breakup ninyo, tapos wala kayo nagawa sa isa't isa, hindi kayo nag-cheating issue. So, anong nangyayari, meron pang second chance na pwedeng mabuo at magkakabalikan kayo. Dahil syempre, meron pa rin kayong love sa isa't isa, mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is nag-a-update pa rin siya sa'yo. Syempre, sino ba naman yung ex, di ba? Na magugulat ka na lang na nag-a-update pa rin siya sa'yo. Yun bang lahat ng mga ginagawa niya, sinasabi pa rin niya sa'yo kung saan siya pumunta, sinong kasama niya, at lahat ng mga lakad niya, sinasabi niya pa rin sa'yo. Kumbaga, pinaparamdam niya pa rin sa'yo na dapat andyan ka at present ka pa rin sa mga ginagawa niya. Kaya minsan nare-realize pa rin talaga nila sa isa't isa na talagang love pa rin nila. Kasi ang isang tao kapag wala ng love sa isa't isa, hindi na yan gagawin sa'yo. Okay lang na hindi ka na mag-update, okay lang sa kanya na hindi ka na mag-update kasi para sa kanya is wala na talaga. So ayan yung ating pangalawang sign. Pangatlo mga kasawi is nagseselos pa rin. Siyempre, kung sino yung kasama mo, magugulat siya, nagseselos pa rin siya, nagagalit pa rin siya sa'yo, nagsasabi pa rin siya sa'yo na naiinis siya sa mga nagiging kasama mo. Kahit na magugulat ka na lang na walang rason, pero nagseselos siya, sasabihin niya sa'yo. Tapos yung thinking ba na parang pagmamayari ka pa rin niya, yung bang sasabihin niya pa rin sino yung kasama mo, bakit siya yung kasama mo, ganito, ganyan. Naging usisa ka sa mga tao na nakakasama niya, na kinaiinisan mo. Tapos yung ending, syempre masabi mo na yung totoo na nagsiselos ka, layuan niyo na yun kahit na walang kayo. So yun mga posibilidad na maaaring may second chance pa ang inyong relasyon. Yan yung ating pangatlo na sign. Ang pang-apat, syempre mga kasawi, is nag-i-stalk pa rin siya sa'yo. Ito yung kadalasan na mga sinasabi ng mag-ex kapag once na nagkakahiwalay na ang magkarelasyon. Syempre sila hindi pa nakapag-move on, ang ginagawa nila ay nag-i-stalk sila sa social media. Ayan. Kung saan platform, ayan, susundan nila doon sa may IG, ayan, susundan nila sa Facebook kung ano yung mga post ng kanilang mga loved ones, ay talagang ini-stalk ka pa rin niya kung sino yung mga nakakasama mo sa bawat araw, bawat lakad niya, ay talagang updated ka pa rin sa kanya sa pag-i-stalk mo mga kasawi. Ayan lang po yung ating pang-apat na sign. At syempre, hindi mawawala yung ang advice sa topic nito.
Hindi naman talaga posibilidad na nagkakaroon ng isang chance ang isang magkarelasyon, lalo pat nagiging maganda din naman ang kanilang paghihiwalay. So, ibig sabihin walang cheating issue, mas madaling tanggapin at talagang magkakaroon ito ng second chance kasi hindi naman masama na nagkakaroon tayo ng second chance. Kasi syempre, minsan dito natin nare-realize na mas mahal pala natin yung isang tao kapag nawala na sa atin. 'Di ba sabi nga nila, kapag ang isang tao ay habol ng habol sa'yo, hindi mo nare-realize na mahal mo siya kasi nga ang ego mo ay naghahabol siya sa'yo. Pero kapag nalaman mo na itong nawala na, doon mo marirealize na lang sa huli na ay mahal na mahal ko pala yung isang tao. Pero sayang na dahil wala na nga ito sa'yo. Pero yung ending kapag ganito yung sitwasyon mga kasawi is, hindi malabong mangyari na mabibigyan natin ng second chance ang isang tao dahil meron pa tayong natitirang pagmamahal. Yun lamang po mga kasawi ang aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.